Hi guys! Ito yung mga pinamili ko nung pumunta ako sa S M. Ayan. So yun guys. Hi guys! Baka magulat kayo sa aking look for today. Ito yung aking makeup vlog. First makeup vlog. Ewan ko ba guys kung bakit nangyari ay naging ganito. Hindi ko alam. Kasi sabi ko kanina, mag-makeup vlog muna ako. Kasi siyempre magbablog ako. Ipapakita ko yung aking mga pinamili doon sa S M. So yun na nga. Nag-makeup vlog na ako. Nag-start na ako mag-makeup. Ito ang kinalabasan guys. Hindi ko alam kung bakit pero ito ang nangyari. <laughs> Isayang naman kung buburahin ko. Mapap-, nagpapagod ako. Ang tagal-tagal. So, iba-vlog ko yun na yung aking ano, pinamili. Ito yung look natin. Di ba guys? And thank you, Mer! Damit to ni Mer na binigay niya. Dapat para to kay Shelly kaso nagkasya sa akin guys. Kaya sinuot ko na. Pero kasyang pilitan. <laughs> So kailangan ko mag, so kailangan ko pa guys mag-lose weight. Pero nagkasya. So ang ganda pa naman guys. Ayan. Thank you, Mer! So yan guys. So ito yung ating look habang ako ay magbablog. O, diba? Iba, i-, ipopost ko din yung aking ginawa kung paano. Hirap. <laughs> Kung paano naging ganito guys ang kinalabasan. Wala man to sa isip ko kasi yung makeup ko kanina parang napakasimple lang naman. Walang pinag-iba. Simpleng-simple. Kaya ito tuloy, naging ganito. Pero tingnan mo guys. Diba? First time lang nakita ng ganito. Tapos ang aking lips na napakakapal-kapal. Oh. Mm. Mm. Sinadya ko yan ng palakihin. Mm. Grabe. <laughs> Natutuwa ako guys, pero hindi ko alam kung ano to. Basta na yun. Magbablog na ako guys. Para meron tayong i-upload. Diba? Ng ganitong ating look. So, umpisahan na natin. So, first, pakita ko ang aking tuyo na binili guys kanina. Pakita ko yung aking tuyo. So, yun guys. Ito yung ating makeup look for today. Kasi sayang burahin. Nag-effort pa naman ako nito. Pinagpaguran ko to eh. Ang ating makeup vlog. Ito yung pinakauna. So yung guys, mag-umpisa na ako. Diba? Ang ating makeup vlog for today. Grabe.
Pinag-effortan talaga yan. Hindi ko alam kung bakit napunta. Ang lips natin, napakalaki-laki. Mm. Ipapakita ko yung aking isda. Maganda to. Ito ay paborito ko. Yan. Paborito ko tong isda, guys. Yummy, yummy. Lulutuin ko to, guys. Masarap to. Lagay ko muna to sa ref. Bumili ako ng shrimp. Napakalaki-laki to nito, guys. Malaki to. Malaki. Pinili ko to. Ayan, guys. Pakita ko, guys. Ang gaganda. Huh? Gaganda ng ano niya. Shrimp. Fresh na fresh talaga. Pinili, hinahalukay ko yan. Tinuruan ko ang aking chikiting kung paano mamili. Para alam niya, kalkalin. Jade! Alika na! Tulungan mo ako ilagay mo tong isda sa freezer. Yung mga karne, dali! At ito naman guys, bumili ako ng giniling sirloin beef. Kasi mahilig ang chikiting ko ng burgers. Ayan. At ika, ito pa. Gagawin kong bulalo. <laughs> Bumili na ako kasi paborito ko guys, yung ito sa gitna. Yan. Gustong gusto ko yan. Sarap nito. At ito pa. Bumili ako ng, nakalimutan ko pangalan nito. So, ano pangalan nito? Beef din to. Beef. Beef din to guys. Ang pangalan niya ay, ay nakalimutan ko. Ay, Karubi. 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 Yung naka-slice siyang ng manipis. Flat na flat. Karubi ang tawag nila. Parang yung teriyaki, yung ginawa kong teriyaki. Parang ganun siya. Pero karubi ang tawag. So, bumili din ako guys ng ganito. Ribs. Baby back ribs. Malaman. Ang yummy yummy. Ang ganda nito guys. So, ang ganda ng quality niya. At, meron pa. Bumili ko ng pusit. Pusit, pusit, pusit. Malaki-laki na siya. two sixty-nine point fifty. Pwede na. Saka, syempre, bumili din ako guys ng danggit. Yummy to guys. Ang laki. Laki ng danggit. Puro isda tayo ngayon. More isda. Karne and isda. Seafoods. At salmon. Yummy, yummy. Salmon.
Hmm. Ano pa ba? So, I think yun lang yun, guys. Ang aking karne and fish and shrimps. At ito na, pakita ko ng aking tuyo. Asan ang tuyo ko? Where's my tuyo? May palablag tuyo. Ayan. Ito, guys. May tuyo ako, guys, na binili. May tuyo ako na binili. Ayan. Masarap to. Ano to? Maliliit na squid. Tsaka ito, daing, danggit-danggit na maliliit. Sarap to, guys. Tsaka ito, yan. At syempre, meron akong juice para sa chikiting ko. And apple, orange and apple. And meron akong ganito. Nag-try akong bumili nito. Kaya masarap to kung anong ihalo dyan. Yummy. Tsaka toothbrush. Toothbrush sa mga chikiting. And may dilata akong apat. May dilata akong apat. And saging. Lulutuin ko to ngayon, guys. Yummy, yummy saging. Hinog na siya. Sarap, sarap. Sarap, sarap niyan. At syempre, meron akong malaking saging. You want, baby?
Mom?
Say hi to my vlog. Say hi. Hi, guys. Hello, guys. Hi, baby.
Hi.
Yee. Say hello, Daddy. Hi, Daddy.
Hi, Daddy.
Oh. Say hi, guys.
Mom? Mom, is this sword is my sword?
What?
Is that my good sword?
Yeah, but you do not open that one. That's for Christmas, baby. Nakita niya yung swords na gift ko. No, that's not for today or ano, to open. Look! This coming Christmas, okay? See, I bought that for Christmas, not today. Okay? Okay, don't touch it, okay? Just leave it alone, okay?
Okay.
Okay.
Mom.
Dance muna? Sure? Yeah, happy, happy muna. Happy, happy. Can you dance? Come on, show them that you're good. Uh, sing na lang for them and dance. Come on. Come on, sing and dance for them. Come on. Na, pasaway. Ito guys, ang laki ng bananas.
I love
Come here, come here, baby. Look. You want bananas?
banana.
<laughs> Ito guys.
Banana. Banana.
Bananas!
Banana, banana, banana.
Yummy, yummy bananas. Wait muna. Ang laki guys ng banana. Okay, bibigyan kitang banana. Pakainin ko to ng malaking banana. Yum, yum guys. Tatry natin. Come on, baby, say hi. Dali. Mm.
Banana.
Mm. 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 Mag-vlog tayo na. How to eat banana. How to eat banana? How to eat banana? <laughs> That's how you eat banana. Mommy too like this. Look, mommy, how mommy eat banana.
Um.
Mm. Mm. <laughs> Okay. Ang sarap niya, guys. Ang laki. Stampil ko man tawag nito. Mm, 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 mm.
No.
Ayaw niya. So yun, guys. At syempre, bumili ako ng tinapay nila. Tatlo to. Yung Black Forest kasi paborito nila. At saka ito guys, bumili ako ng O B. Masarap. Siyempre gardenia, paborito nila yan. Ayan. Ayos ko muna yung aking mga pinamili. So yan guys. Nagutom na ako guys. Kain muna ako ng saging. Mm. Ang laki. Grabe guys. Hindi ako makamove on sa aking inimbentong makeup. Parang niluto lang ah. Okay guys. Continue. Bumili ako ng seasoning. Paborito ng machikiting. And my tea. And ito lang yung binili ko. Saka ito kasi mamalengke naman ako sa susunod. Yan na muna. Ito. Yan. Para may magamit lang ako ngayon. And this and this.
It's true. And this lettuce. And onions. Onions. And small squash. Mm. Yan lang muna ang binili ko. And meron akong binili para sa pag may butas-butas yung tubig, tawag doon, pantali. And bumili ako ng aking eyelashes. Nakalagay siya dyan. And my cutics. Gustong gusto ko to guys. Kaya paglagay natin sa ating kuko. And meron akong ganito. Saka ito. Halo-halo na. Chocolate candies. And ito. Seaweeds. And this one. More pancit canton. And pancit canton mahanghang, manghang. At bumili ako guys nito. Kay pag umalis, meron akong gagamitin. Maliit lang siya. Cute, cute. Ito. Tapos, ang aking ngayon hilig guys is magtatanim. Ito yung aking ngayon na hiligan. Gusto ko magtanim. Bumili ako ng sunflower and squash and corn. Kasi magtatanim ako guys. Punuin ko ang aking paligid ng ano, mga tanim. Yan, yellow, sweet corn. And this bulaklak. This one. And, syempre, bottle gourd. Bibili, bumili ako kaya magtatanim din ako. May sinigang. Sinigang gabi. Pork and shrimp. More sinigang. And syempre, more pangtanim. Meron na siyang okra, sitaw, radish, tomato, kangkong. Ano to yung kangkong, yung tawag dyan? Chinese kangkong. Yum, yum, yum. Hmm. Yun ang hinahiligan ko ngayon, guys. Ayan, guys. And there's more. Ano to?
Ano to? Cucumber. Cucumber. Yan. Magtatanim ako guys. Tingnan ko kung makabuhay ba ako nito. Makaharvest kaya ako niyan. Yun ang gusto kong mga itanim ngayon. Tsaka eggplant. And this one. Tawag nito. Wing bean. Si nanay ko nito nagtanim noon. Naalala ko. Mahilig si nanay magtanim ng ganito. At saka, white corn. Mm, dami ako itatanim. Tatlong klase. So, I think that is all guys. Ang aking binili doon sa... Oh, I forgot. There's more. Ice cream. Wait guys. Ice cream guys. Bumili ako nito. Para may stock akong ice cream. Ano to? Classic strawberry ice cream. Yum, yum, yum this guys. Masarap to guys. Itong klase na ice cream, masarap to. Kasi lagi na akong bumibili iba-ibang flavor. Tignan na natin sa loob. Buksan natin guys. Ayan guys. Yan. Ang ganda ng kulay. Strawberry ice cream. Nagbili na ako guys para may stock ako kay mga chikiting ko. Mahilig sa ice cream. And Oreo ice cream. Ganito kalaki. Buksan natin kung anong laman. Oh, so ito yung looks niya sa loob guys. Oreo. Oreo ice cream. Masarap yan Oreo guys. Kaya nakatry na ako niyan. Yum, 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 yan. At meron pa. Ito, nabuksan na to nila guys. Kinain na na nila. Masarap. Ito yung pinakapaborito ko. Yung Black Forest na ano ice cream. Buntis pa ako nito kay Eileen. Ito yung pinaglihi ko guys. Ako, bumibili ako nito ng madaling araw sa seven eleven. Kakainin ko. Ganito guys. Na lang ang natira. At ito yung look niya. Black Forest. Kasi ito kinainan ng mga bata. Yun na lang natira. Diba? Ang ganda ng ano, Black Forest. And there's more. My favorite one is cheese ice cream. Ang tawag dito? Cheese flavor ice cream with cheese chunks. Ito yung paborito ko guys na ice cream. Yummy! Tingnan natin kung anong laman doon sa loob. Oh, ice cream. Oh. My favorite. And my favorite also is strawberry and cream. With cream naman to guys. Tingnan natin sa loob. Hindi pa ito nila nabuksan. Ayan. Yung kanina naman, strawberry ice cream. Ito naman, strawberry and cream. Yummy! Pero yung isa masarap din. Masarap din to. So yun guys, ang aking mga pinamili na ice cream. Bumili ako ng sparkling strawberry guys. Ang mga bata pwede ito uminom. Hindi sila makainom nito. And that's all guys. Thank you for watching.
Take care all of you out there. I love you all. Bye!